Yan mga bro, at magandang araw nila sa inyo. Yan, at hindi ako nakalaot ngayon at malakas kaninang madaling araw. At ngayon lang kumalma nung lumabas ng araw. Kaya hindi ako nakapangawil. Yung aking kasama nakapangawil siya doon sa aming pangawilan. Hindi ko lang alam kung nakahuli. Yan. Nandito ako ngayon sa tabi. Yan. Ngayon lang kumalma ang dagat nung ano na, tanghali na. Yung aking kasama ay naroon pa. Nangangawil pa. Nagkakasimi na rin. Yan. Ang oras natin ngayon ay alas 8:30 ng umaga. Yan. Ngayon lang kumarukalma ng konti. Pero kanina ang lakas mga bro. Yan. Pupunta ako sa tabing dagat. Pero sa tabing dagat ano, ay sa bandalaot namumuti-muti na mga bro. Malalaki ng alon doon sa bandalaot na yun. Doon kami nangangawil sa tapat ng Lucky Cement doon. Pabugso-bugso kasi ang ano pa ng amihan dito mga bro. Ang lagunos ng hangin. Eh, pag may hangin eh, saglit lang lumaki ang alon. Kaya hindi ako nakapalaot kanina. Kala ko hindi nakakalma. Yun, kumurkalma naman mga bro. Pero ang oras ay nasa ano na, alas 8 na mahigit. Yeah. Yeah. Yan nga pala, shout out nga pala sa inyong lahat. <clears throat> Shout out nga pala kay Brother Jimbo TV. Yan. Yan. Shout out sa iyo dyan sa Burias. Ingat kayo dyan palagi. Shout out din kay Padi. Yan. Shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa may Gasang. Ayan, nagkakasimi na mga bro. Medyo na laki na uli ang alon sa bandalaot doon sa aming pangawilan. Tanaw ko dito ay namumuti-muti na. Doon sa tapat na yun. Doon pa kami nangangawil sa malayo, malayo doon pa sa unahan pa ng barko na yun. Doon pa. Mula sa barkong iyon, dalawang ganito kalayo pa bago makarating doon sa pangawilan. Yan, may mga nangangawil din sa tabi.
Yan, nandyan na parang nandyan na yung kasama ko mangawil. Sana may huli siya. Umuwi na ang aking yung kasama ko mangawil mga bro. Na ganun din ang pain. Estudyante ko yun. Yung aking kumpare. Ilan na ang estudyante ko dito sa pain na yan. Dati balahibo lang mga gamit nila. Ngayon, sabi ko mag-try kayo nito sa pain na itong ginagawa ko. Yan, nung matry nila at nakasubok nga sila makapagtaas. Yon. Po, lagi na lang ganun ang kanilang gamit, yung kabad na tinatawag yung aluminium. Hindi na sila <laughs> nagbabalahibo. Kasi sa kabad, pag naibigan ng malaki-laki, naitataas talaga pag magandang magaling magpalaro ng isda. Ayan. Yan, nariyan na. Para kung di ako nagkakamali, siya yan, may nananakbo na yun, siya na yun. Yun, kita ganin yung may nangangawil din sa tabi na kulay itim ang damit. Yun, may nananakbo doon sa unahan na yun. Yun, nakaarap na dito. Parang siya na yun. Tingnan natin kung siya na nga yun. Nakaharap kasi, hindi kita ang kulay ng pintura. Maintindihan kung siya na nga yun. Ayan. <clears throat> Yan, shout out nga pala sa mga taga-baybayin ng San Francisco, Lipa City. Yan. Shout out sa inyo dyan. At yung mga kapatid ko, shout out sa inyo. At shout out sa mga pamangkin ko dyan. Yan. At shout out din nga pala sa itay sa Bicol. Tay, pagaling ka dyan. Palakas ka. Parang siya na nga mga bro. Ay, parang hindi. Ay, siya na nga ito. Ay, hindi pa. Yung nasa ulihan pala. Hindi pala siya yan. Yan nananakbong yan, hindi pala siya. Yung nasa ulihan na yun, nasa tapat ng barko. Parang siya na yun. Malakas na kasi doon sa aming pangawilan nito. Klaseng ito pa, mga kabraw. Itong klaseng simoy dito, ang alon dito, doon sa aming pangawilan na yun, malakas na doon. May bultayo na kasi ang hangin paparoon. May bultayo na ang hangin. Ngayon ang alon, may bultayo na rin paparoon. Kaya malalaki na doon sa area na yun.
Sino kaya yun? Ay, parang, ano ba? Maintindihan mga bro kung saan na yun. Nakaharap kasi pag nananakbo pa rito, hindi kita ang kulay. Pag tumapat, saka makita ang kulay ng pintura. Yan yung natanawan natin na isininyas ko doon. Hindi pala siya yun. Ngayon may isa uling bangkang paparating yun. Nasa tapat ng barko. Yun, nasa tapat ng barko siya. Yun. May maliit doon. Medyo malayo lang talaga mga bro. Hindi ko mapalapit ang aking camera. Maintindihan kung siya na ngayon. Mag-aalas no, ano na, mag-aalas 9 na. Malaki ng alon doon. Yan mga bro. Yan, malapit na. Yung tinuturo kong bangka na nasa tapat ng barko. Yan. Parang siya na nga yung kulay pula. Yan. Kita ganyan yung nananakbo na yon. Nasa tapat ng tatlong mangangawil na rin sa tabi. Kulay namumula-mula. Parang siya na nga yan. Ha? Tumakbo na pa uwi. Malakas na yan doon eh, sa pangawilan mga bro. Sana may huli. Para hindi naman siya malugi sa takbo niya doon. Na, lapit na siya. <clears throat> Yan. Siya na nga yan. Yan, nandiyan na. Pag lumiko dito, ya, baka may huli yan. Kasi doon pa yan nauwi sa ano. Yan, no. Yan na yan. Siya na yan. Kasi dito siya nagbibinta ng isda. Yan. Nandiyan na at aking pupuntahan mga bro. Sinama mo yung bata. Anong balita? Yeah.
Parang kumalma-kalma naman.
Ay ngayon, parang kumurukalma nga ng dagat oh. Nag-iba-iba. Sinama mo naman yan at ang kainit. Paano ka makatulong doon pagtataas? Oh.
Iiwakan mo.
Oh, ata. Oh.
Tay, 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 pare! Tay, antay!
Oh, dini ka pakandong.
Yan, hawak na hawak.
Hawak dito ha, wag na sumunod doon at tay, tay, tay. Tay, tay, tay. Isa lang kabayan. Atras, ay.
Ay, ayos na.
Yan, may huli yata mga bro.
Wala naman ang para iyo.
Oh. Bilang. Sige, bilang.
Ay, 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 ay.
Oh, yung kawayan, buhatin mo ang kawayan, ikalsa mo. Oh, tay, tay. Oh, pabuhat mo. Yan, din sa bandita, makana. Yan. Yan, ayos na yan.
Isa pa? Ano na yan?
Yeah. Titingnan natin kung may huli siya. Yan. Ah, para may huli nga. Yun, may huli nga mga bro. Yan. Tanigi. Oh. Oy, tatlong piraso. Aba. Ay, okay sa alright nga. Mga dumalaga. Yan.
Ano ba? May ano?
Sige na, at ang bata mga. Yan. Oh. Uy. Oh. Okay sa alright. Yan ang kanyang huli. Okay.
Tara.
Yan. At kami parona. Ay, salamat sa Diyos at nabiyayaan yung aking kumpare. Yan.
Ang laki ng alon ah.
Ha?
Ang lalaki ng alon kanina.
At kaya nga hindi ako nakalaot at namo. Dito nga namumuti, ngayon lang kumalma. Ay, naroon nga ang aking gamit sa bangka.
Makakadali yung
Oh, tuloy pa ang pangungubit niyan.
May cooler na siya.
Oh. Yeah. Yeah, narito na ako. Yeah. Buti na lang, nabiyayaan yung aking kumpare. Yeah.
Ay, maliit.
Yan, nagkilo na ng isa. Bali,
Kulang-kulang 2 3/4.
oh, kulang na isang guhit sa 2 kilo at 3/4 yung isa. Okay, babae.
Pare.
Diyan na, sa tabi na. Yan. Yan, karga ulit. Ah, malaki-laki na konti.
Hello, 3-4.
Tatlo, kalahati.
Aring pangalawang
Tatlo't kalahati.
Oo, tatlo't kalahati.
karga, 3 at kalahati.
Kalahati.
Yan. Nakatatlo siya mga bro. Susunod sana ako, ay lalaki na ng alon, di na.
Apat. Apat ito. Itong una eh.
Oo, malaki yan eh.
May kita pa.
Mahigit apat. Pero kabait na rin pare. Hindi man lang
Masakit.
4 at 1/4 mahigit.
to nagdagdaos. Isang takbo lang.
Masakit ang tama niyan.
Dito.
Yan.
4 at 1/4 mahigit.
4 at 1/4 na lang yan. Yan. Yung pangatlo, medyo malaki-laki. Yeah, 4 at 1/4. Yan. Okay.
Yung magkakahati.
Yan mga bro, buti na lang at nabiyayaan yung aking kumpare. Yan.
Yan.
Kaya hindi ako nakalaot mga bro, ay malakas kanina. Siya pumirsa na. Sabi ko, umuna ka na. Yan.
Pinursa na.
Namirsa na siya at tindi na rin ang kanyang pangailangan.
<laughs>
Talagang, ay ako'y kahit na matindi na rin aking pangailangan, pag ganyan nasa tabi pa ako at malakas na ang dagat, ay hindi kasi malakas na, baka palakas pa ng palakas. Yun ang nasa isip ko. Di bali na lang mga bro, abutin ako ng lakas sa laot. Basta yun nasa laot na, pero pag yung lalaot na malakas, mahirap. Yeah.
May alon dyan kanina. Lalaki ng daluyong dyan kanina eh.
Ang lalaki nga. Kaya nga hindi ako, ano. Yan. At salamat sa Diyos naman at kahit paano nabiyayaan ka.
Yung ang ano si, ano,
Ano ng kape mo na yan? Nang makapagkape.
tawag pa yan.
Ay.
Yan mga bro, at yung isda nga ay nabili na at siya ay pauwi na.
Pauwi na. Sige, salamat.
Yan. O, sige, ingat ulit sa paglakbay. Yan. Bali, pumatak ng 10 kilo din yung kanyang pinagbintahan at yung ano tinawad na. Yung 3 piraso. Pumatak ng 10 kilo. Yan, at bali 3.5 ng 1 kilo dito. Bali, nagkapira din siya sa 10 kilo na 3.5. Ay, okay na rin. Hindi ako nakapalaot kanina at hindi ko kaya ang alon. Siya, pumirsa na siya. Okay, bukas pa. Sana naman kumalma bukas. Makapangawil din. Mahirap kasi akong pumirsa na malalaking alon. Yan, sige mga bro. At shout out nga pala kay Ina Dayan. Yan. Sa mga anak ninyo dyan, shout out sa inyo, sa iyong asawa. Shout out din kay Dion Road TV. Yan. Shout out din kay Aldrin. Yan. Aldrin Saligan. Ingat ka din dyan sa Taiwan. Yan. At yan pala mga bro. At shout out po sa inyong lahat. Yan. Sige. At sa mga sulod ko nga palang tagapanood. Yan. Shout out po sa inyong lahat. At ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw. Yan. At sa mga nakapag-subscribe po sa akin. Yan. Shout out po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. At sa mga Makakapagbukas pa lang po ng aking YouTube channel. Yan. Pakisuporta naman po. Yan.
Manawagan ka sa YouTube mo.
Yan. At sana naman po ay mapabalik na ang aking
Maayos na ang iyong YouTube channel.
YouTube channel at nagka-problema po na hindi ko alam. Nawala po ang ads.
Mga ads. Saka yung kinita mo.
Eh, pati yung kinita ko na hindi ko pa <laughs> na ano, nawala din po. Yan. Hindi ko alam kung anong naging problema ng aking YouTube channel. Yan. At sige po. Sa Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out po sa inyo lahat at sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa. Yan. Shout out po sa inyong lahat at ingat kayo palagi dyan sa inyong kinaroroonan. Yan. At sige mga bro, at abang na lang kayo sa sunod pang upload. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay? Alright.